Lapu-lapu, mga kamote, with mustasa, okra. Lapu-lapu at yan ang kumukulong tubig ng Mississippi River, mga kamote, yan. May tanglad, may kamatis, may sibuyas, may luya. Yan, mga kamote. Whoop, whoop, whoop. Yan, good morning, mga kamote. Welcome back sa aming channel. Yan, Pinoy Kamote TVlogz, mga kamote. Lutuin naman natin ngayon ay sinigang na lapu-lapu. Yan, mga kamote. Grrr, yan. Kumukulo na yung tubig na may kamatis, sibuyas, bawang, ay, luya, tsaka tanglad, mga kamote, dalawang piraso lang. Lagyan natin yung okra. May sili pa. <laughs> Mawawala yung sili, mga kamote. Tsaka ito. Yan. Mustasa, mga kamote. Para maiba naman, lagyan natin ng mustasa. Yan, mga kamote. Natutunan ko yan kay Pamilya Bantot, mga kamote, yan. Lagyan na natin ang ating karne. <laughs> Yan. Ang ating lapu-lapu. Yan. Sa kumukulong tubig, mga kamote. Kaya ito, malaki, mga kamote, no? Laki. Yan, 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 yan. Malaki yan, mga kamote, kasi ganyan kalaki yan. Yan. Sinigang na lapu-lapu. Laking tipak. <laughs> Parang hindi pa magkakasya. Kung hindi magkakasya, mga kamote, maliit lang yung ating container ay kuwan, lutuan. Yan, mga kamote, pakita ko sa inyo mamaya pag kumulo na. Yan. Tabi muna natin itong mga to. Yan. Habang pakulo na, mga kamote, paghiwa-hiwalay na, may kung pang parsley yun. <laughs> Pahiwalay na natin tong ating mustasa. Yan, lalagyan natin. Yan, mga kamote. Mamaya ulit. <clears throat> Yan, kumukulo na, mga kamote. Oh, matalsik pa yung ating pandon. Pritong galunggong, mga kamote. Tapos lagay na natin ang ating mustasa. Ayan, tanggalin natin muna ng tubig, mga kamote. Aming mustasa. Pero mauna ang ating okra. Ayan, mga kamote. Tingnan nyo muna ang aming kumukulong. Yan, magulo pa itong buwan natin eh. Yan, kumukulo na, mga kamote. Red. Red, ang English pala ng lapu-lapu eh, snapper yata, mga kamote. Paki-comment na lang dyan kung ano yung English ng lapu-lapu, mga kamote. Ang lapu-lapu ay yun, ang Tagalog niya. <laughs> Mga kamote, yan. Lagyan natin ang ating okra. Hindi na tanggalan yung isa. Yan, okay lang. Yan, para ma-steam lang yan. Then, itong ating nahugasan na na mustasa, mustasa leaves. Instead na kangkong o kaya pechay, mga kamote, mustasa naman. Masarap-sarap yan, mga kamote. Yan na. Luto na, mga kamote. Yan. Sabaw na lang muna mamaya. Takpan. Hanggang sa kumulo. Overload, mga kamote. <laughs> Yan, mga bago ka sa aming YouTube channel at Facebook, mga kamote, sana ay huwag kalimutang mag-like and subscribe. Parang tulong na rin sa mga naghihirap, mga kamote. Yan. Maraming salamat and God bless. Mamaya ulit. Yan. The best part, mga kamote, ay ang pagtikim ng sabaw. Yan. Sabaw pa lang, mga kamote, kumukulo na. Diyos mio. <laughs> Yan. Lagyan natin. Pahinaan din ang ating galunggong. Pritong galunggong. Yan, mga kamote. Sabay nanuot na sana yung lasa ng mustasa sa sabaw, mga kamote. Ito. Sabaw muna. Yan na. Na naman. Yan, mga kamote. Ay, sus, Diyos ko. Naikat mo nang dadi hangover, mga kamote. May samang pa eh. Nagnanaman sika. Apaw. Imbag man ta kilapanan. Okay, saglit, mga kamote, lagay na natin ang ating kunting sili, yung maliit na sili natin. Yan. Dapat hindi siya maabutan ng sabaw para, yan. Kuluan lang ng konti, mga kamote. Luto na yan. Maraming salamat again and God bless. Bye-bye.